Hello po sa inyong lahat at salamat po sa nag-comment. Ito po ay para sa mga nag-comment kung tinawag ka ni Kristo na anak, anong tawag mo kay Kristo? Malaming ama. E paano naman yan, dalawa na ngaon ang ama dahil may ama po daw si Kristo? Sana po maunawaan niyo po ito. Juan Kapitulo 10 versikulo 30, "Ako at ang Ama ay iisa." Pinaliwanag po ni Kristo kung sino siya at kung ano ang pangalan ng Ama, nakasaad po sa pangaral ni Apostol Pablo. Pakinggan po natin. Ayon sa Filipos Kapitulo 2 versikulo 6 hanggang 10 na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito, at nag-anyong alipin, na nakitulad sa mga tao, at palibhasa'y nasumpungan sa anyong tao, siya'y nagpakababa sa kanyang sarili, na nagmasunurin hanggang sa kamatayan, oo, sa kamatayan sa krus. Kaya siya naman ay pinakadakila ng Diyos, at siya'y binigyan ng pangalang lalo sa lahat ng pangalan. Upang sa pangalan ni Jesus ay iluhod ang lahat ng tuhod, ng nang-asa langit, at ng nang-asa ibabaw ng lupa, at ng nang-asa ilalim ng lupa. Sana po nalinawan po tayo na Ama sa paglikha, Anak sa pagtubos, Espiritu bilang mag-aaliw sa mga tumawag sa kanyang pangalan, at sa pangalan niya luluhod lahat nagtuhod. Guys, nawa natugunan ang nag-comment po sa ating YouTube channel natin. Sa muli, pagpalain po tayo ng dakilang Panginoon Hesu Kristo. God bless you all.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman, guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.